Dito guys, medyo naawa na talaga ako sa mga Zilong user. Grabe na yung pangbubuli ng mga M L player na to. Oo, dati isa ako sa mga tumutuligsa. Sumasabay-sabay pa nga ako sa mga trend na sinasabi nila na bonus round nga ang Zilong. At dito nga dumalaw na ako sa top lane. Alam ko kasi na nahihirapan na ang Zilong at nagpapitas na ako para makuha niya yung double kill. Akala ko nga ay titigil na tong Guinevere, pero grabe pa pala ang mga susunod na mangyayari. Kung kaya lang talaga kitang yakapin Zilong, yayakapin kita, pero may mga responsibilidad talaga ako. Pero tignan nyo yung mga sinasabi ng Guinevere.
Porket
Ba nasa meta yung hero nyo, gumaganyan na kayo sa mga hindi meta na hero. Kaya dito dumalaw na ako sa taas at pinakita ko kay Zilong na hindi siya nag-iisa. Dadamayan kita sa hirap at ginhawa. Gagawin ko ang lahat para maipanalo ko ito.
hindi
Hindi sa nagmamagaling, pero gusto kong patunayan na lahat ng mga hambog ay binababa at ang mga humble ay tinataas.
at
Dito na nga nagsisimula na silang maghasik ng lagim at pinagtulungan na nga siya. At ako, hindi ako papayag nang wala tayong bawi. Kung buhay ang kinuha, buhay din ang kapalit. Kaya nananawagan ako kay Moonton, kung anong ganda ng skin, ganun din sana kaganda yung mga buff kay Zilong.
kaya
Alam ko marami na rin nag-quit na mga bata na mga nagzizilong dati, pero grabe na kasi yung meta ngayon.
alam
Halos hindi na talaga sila makasabay.
pero
Pero di ko alam sa Guinevere bakit niya to ginagawa. Anong ginawa ng Zilong sa kanya?
porket
Ba lumipas na ang mga panahon at nabaligtad na ang mga meta.
pero
Kung tutuusin, pinipitik-pitik lang naman kayo ng Zilong dati.
pero
Pero aminado ako na marami na rin naman nagbago sa Zilong. Pero mga ilang weeks lang ang lumipas, bumalik na naman si Zilong sa kulungan at tinatawag na naman siyang mga bonus round. At dito nga hindi talaga siya tumitigil hanggat hindi niya nasasatisfy na gulpihin ang Zilong.
lagi
Lagi niya pa nga sinasabihan ng mahina ang Zilong. Dito pinakita ko kay Guinevere na masama akong kalaban pero mabuti akong kampi.
pe
At dito binibigyan ko sila ng encouragement, pinapanatili ko na may notification na meron tayong napapatay.
nang
Sa ganon ay mabuhayan sila ng loob.
pero
Grabe naman talaga yung Guinevere, kahit saan magpunta may patutunguhan talaga ang. Kaya sa twenty nineteen na Zilong, dyan ka na lang, huwag mo nang tangkain bumalik dito. Kasi dito puro masasakit na mga salita.
pero
Wala tayong magagawa dahil si Zilong ay dinesignated talaga na kayang makapag-push ng mabilis at makapatay ng M M.
at pero
Pero ang inihiling ko kay Moonton na sana mabuff ito para mapahiya yung mga lapastangan na hindi kilala ang twenty nineteen na Zilong at para bumalik yung childhood memories ng mga bata. At dito matatapos na lang, pero may sinasabi pa rin ang Guinevere. Isa lang ang mapapayo ko sa Guinevere, magbagong buhay ka na hanggat may pagkakataon pa.
At kung hindi ka pa nakapollow sa aking page, baka naman.